Hello, hello mga ka-Korphil! Ngayon, ikakain tayo sa isang Korean restaurant. Kapag kakain ka ng mga may sabaw na ganito, hindi talaga pwedeng mawala yung mga side dishes. Iba't ibang klase ng kimchi. Ito naman yung order ko at ito naman yung sa anak ko.
还是哦耶。
Baboy siya na hiniwa sa manipis. Ito naman ay ilalagay mo siya sa sabaw para syempre mas lalong sumarap at maganang kumain. Alam nyo ba kung ilang beses ako napaso dyan dahil sa sobrang katakawan ko? <laughs> Sa sobrang sarap, ayan, ganyan ang itsura. Ito yung pangalawang beses na balik ko dito. Talagang feel na feel ko kumain kasi talagang sobrang sarap ng sabaw niya, as in. Maganda tong kainin lalo na sa mga may hangover or sa mga may sakit or mahina yung katawan.